Saan pa tayo pupunta, kuya? Ha? Liv? Eh, it's ba right yan? <laughs> Wali! Boy, iwanan! Shama! <laughs> <laughs> oh, Nangangati ako! Ang daming langham! Uy, ako Hello po! <laughs> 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 eh! eh. When one, turn one, trend two, turn three, trend four. May tao po ba dyan? Hello? Taifu! <laughs> <laughs>